Uwi ka na. Uwi ka na. Whiskey. Dali. Sunod siya.
Guys, today is Friday. Sana huwag nang umulan. Kasi mag-try akong maglaba ng konti. Ayan, kagagaling ko lang po sa labas. Kagagaling ko lang sa labas. As usual, naghatid ng anak. Ayan, bumili ako ng tinapay at saka bigas. Tapos, nagplano ako na magsasalang ng labahin kahit konti lang. Para mabawasan lang yung mga labahin namin. Kasi nga ang panahon ay hindi pa po siya talaga okay. Nakasimangot pa rin yung panahon. Eh ano, magkakape po muna ako. Kasi hindi ako nakapagkape kanina. Kakape po muna ako. Kasi sasalang ako ng labahan ng kahit na konti lang. Hindi naman lahat lalabahan. Yun lang makaya sa panahon. Kasi nga okay lang nakasimangot. Medyo umaaraw-araw lumiliwanag naman. Hindi pa pwedeng mapagkatiwalaan. Ako ng konti. Ako lang naman mag-isa sa bahay sa sarili kong oras ko. Gunting. Kasi kung hindi, pag umalis na yung anak ko, papasok ng trabaho, ako na lang mag-isa. Kaya, nagagawa ko na lang yung kung anong gusto kong gawin. Kakape muna ako kasi ano, mahapdi yung tiyan ko. Maghahanap ng kape. Tayo. Yung bahay namin kasi.
Kape na tayo. Kape muna. Bumili akong pandesal eh. Bumili akong pandesal doon sa labasan. Yung ilong ko nakakainis. Maarya na naman siya. Sana sa init, sana sa lamig. Ewan ko. Yung pusa ko nakaabang. Kainin ko muna sila. Bumili akong pandesal. Ay, oh. <laughs> Bumili ako ng 30 pesos para tapos ito, magsasalang ako sa washing. Ito ng tatlo. <clears throat> Kita ninyo. Alam niyo ba po ano, matagal ako sa YouTube. Pa rin po yung ito. Okay lang ulitin. Hindi naman tayo nagmamadali. Hindi ko pa po na-try kahit once na mag-live sa YouTube. Hindi ko kasi alam kung paano. Hindi ko alam kung paano. Pipindot ka lang basta o mag-apply ka pa. Tsaka, kaya ayaw kong mag-live. Hindi ko rin siya inanuhan na mag-live ako dahil kung viewers nga, kunti lang sa YouTube, ano ko sa video, o baka sa live wala rin manood sa akin. Kaya ayaw ko subukan mag-live kasi baka nga ano, mas lalong walang manood. Pero baka minsan try ko din, paturo na ako sa anak ko kung paano. Kasi mukhang ano eh, pag pipindot ka ng live, parang mayroon ka pang mga kailangan ano, fill upan, mag-apply, parang gano'n.
Sino pa po nakakapanood nito na nagla-live na bago, ano, maliit pa yung subscriber? Kaya ano nga po ninyo? Kung paano ba? Marami pa rin po akong walang alam kasi hindi naman ako nagkakalikot sa YouTube. Basta pag ano ko, nag-upload ako gano'n, pupunta ko sa channel ko, pupunta ko sa account ko, nag-upload ako gano'n. Hindi pa ako nagkakalikot-kalikot ng mga iba. Kung saan pumunta. Mas nagkakalikot ako sa Facebook account ko. Dito ko sa YouTube, video, edit, upload. Yan. Di ba po yung meron akong na-edit na, pero hindi pa siya tapos. Nasa ano pa lang, nasa inbox pa lang ng editor na ginagamit ko. Yung last kong upload sana na nakapag-stay kami sa Manila. Meron akong video na yung pag-alis ko ng hotel, pagsakay ko ng Grab, pagbiyahe hanggang Buendia Terminal, hanggang pagsakay ng bus papunta dito sa amin, hanggang pagdating ko dito sa bahay. Meron po ako noong, may video ako noon. Ilang po ah. Ang nangyari, hindi na sa inbox na. So, hindi pa po siya tapos. Parang inedit ko lang siya, dinugtong-dugtong ko lang. So, hindi ko pa siya nababawas kung anong gusto kong bawasin, kung anong gusto kong ilagay, kung anong gusto kong, kung lagyan ko ba siya ng sound, music, or ano. So, nakalagay muna sa inbox. Kasi, siyempre, babalikan ko pa yun. Ganun po kasi mag-edit. Una muna, dinugtong-dugtong ko muna. Tapos, pagkasunod, kung kailan ko siya maisipan bumalik, balikan, saka ko siya binabalikan, tapos saka ko siya ine-edit ulit. Pinuputol, ganyan. Tinatanggal ang ganito, ganyan. So, yun. Teka. Ang nangyari kasi, nung nag-full ng storage ko, hindi nagbura. Nagbura ng mga video. Yun pala, Napasama sa pagbura yung mga video, yung mga last video ko na na-edit ko na, na nasa inbox na. Ganun kasi yun, kahit na nasa inbox na, at hindi mo pa siya na-download papunta sa gallery mo, pag mayroon kang buburahin, mabubura talaga siya. So, ang parang nangyari, sa madaling salita, nabura ko siya lahat. Kaya wala akong upload ng last day ko sa Manila, nung nagbiyahe na ako papunta dito sa amin. Kasi meron akong video nun eh. Yung paglabas ko ng hotel, pagbaba, yan. Tapos siyempre, kasi minsan lang mangyari sa'yo, so naka-docu talaga yun. Parang documentary ba? Gusto ko ganun. Doon natuto ako mag-video. Alam niyo pa po. Gusto ko yung lahat ng napuntahan ko. Gusto ko ano, video na siya. For remembrance. Tapos upload ko dito sa YouTube. Gusto ko siyang alalahanin, pupuntahan ko lang siya sa channel ko para panoorin ko siya ulit. Yun, sayang naman. Wala akong nagawa kasi yung sa trash can, nagbura na rin ako doon. Hindi ko talaga namalayan na nakasama palang pagbura yung inedit ko na ano, nasa inbox pa. Hindi ko pa kasi nilagay sa gallery kasi hindi pa siya tapos. Kasi lilinisin ko pa siya. Kaya dinugtong-dugtong ko lang muna eh. Meron din magbabawas ka. Split. Babawasan mo. Kung sobrang haba, babawasan mo. Wala, kaya wala pa akong video. Mahaba yun eh. Hanggang dito pagdating sa bahay. Maulan-ulan pa nga noon. Sayang naman yun talaga, pero okay lang. Ganun talaga. Kasi ang phone ko napupuno. Marami kasi siya halos video kaysa picture. Mahilig ako mag-video na ngayon. Mula nung natuto ako, mahilig akong gumawa ng content.
Tapos upload ko sa YouTube ko. Upload ko sa Facebook ko, sa Reels. I-edit ko ganyan. Natuto. At para po pala doon, para update po kayo dahil sa mga followers ko din dito sa YouTube, na yung may mga nagsasabi na good luck sa anak ko nung lumuwas nga kami para sa board exam niya. May mga nagme-message din naman, may nagko-comment na ganito, ganyan, nung naano nila na mag-ano ng board exam. Shout out sa mga kamamsi ko dito sa YouTube na nagko-comment na nag-good luck. Tapos nung nag-post ako sa community, may nag-congratulate yung si Mami Biel, ganyan. Hi po, kamamsi, kamams, ganyan. Thank you so much po sa inyong pag-congratulate sa anak ko. Para po ma-update ko po naman kayo dito sa aking YouTube community. <sighs> Yung ilong ko kasi. Pumasa po yung anak ko sa board exam niya. Kaya meron na po siyang license. Ang exam po niya ay environmental planner. Yan. Human eco grad po kasi yung anak ko, major in planning development. Yan. Tapos, yun ang nag-board exam siya. So, isa na siyang environmental planner. Yan. Kaya, masaya-masaya po ako siyempre dahil, kumbaga, yung mga pinaghirapan niya, namin, ako bilang ina, mula nang nag-aaral pa siya, noon-noon pa. Wala pa siya nung nag-aaral. Meron na pong naaani ngayon, awa ng Diyos. So, sa part po ng academics niya ay okay na po. Dahil nung college siya dito sa UP, siya ay nag cum laude 5 years ago. Graduate siya ng 5 years ago. Then, ngayon, nag-board exam siya para sa kanya, para maging, ano siya, professional na. Kaya, thank you so much, Lord. Marami pong salamat. At binigay niyo po, binigyan na naman niyo ng panibagong award ang aking anak. So, thank you so much, guys. Yun lang po ang aking update sa inyo. Gusto ko rin po kayong ma-update about doon kasi nag-upload ako ng nasa Santa Mesa kami, di ba po? Dahil sa board exam niya, 2 days po yun.
Kaya gusto ko rin po kayong i-update. Board passer na po ang aking anak. Isa na po siyang environmental planner. So, maraming salamat.
Ano ko muna, mayroon akong sinalang na puti, ilang piraso. Inuna ko muna sila. Tapos siya, nag-ipon ako ng tubig para sa pagbanlaw, hindi ako mahirapan. Tapos siguro mga ano ito, isa, dalawa, mga apat na salang. Puti ito eh. Puti. Yung blouse ng anak ko na ano, puti. Ayan. Tapos ayan. Oh. Ang realidad ng buhay. Nagpapa-laundry yung anak ko nung meron pa akong dinaramdam sa katawan ko. Na nagbabayad kami ano, every 2 weeks kami nagpapalaba. Nagbabayad kami ng minsan kulang-kulang 500, minsan 400, ganyan. Kaya nung okay na yung pakiramdam ko sa katawan ko, sabi ko sa anak ko, wag na siyang magpa-laundry. Ako na maglaba. Okay naman na ako. Kaya sayang din kasi yung pagpa-laundry mo. Kaya ako na lang maglaba kasi kaya ko naman na maglaba. Dating lang yun kasi meron akong dinaramdam sa katawan. Nung hindi pa ako na papa-check up. So ngayon kasi okay na. So ako na maglalaba. Hindi na kami nagpa-laundry. Yun kasi, di ba po, para tipid. Noon lang yun nung may dinaramdam ako. Ngayon okay na ako, kaya ako na. Anong ulam ko? Pansit canton, tsaka egg. Yan yung sauce niya. Tuloy pa rin ang pagwawashing. Meron akong ano, last na lang itong nandito. Tapos nakabanlaw na ako ng dalawa. Ayan, banlawin pa. Ito. Ko na yung pansit canton kasi luto na yan. Ayan. Tapos naiwan yung egg. Egg na naiwan. Ito. Ulam ko.
Tapos itlog. Yung nilaga. Hindi ho kasi ako nagluto ng lunch ng anak ko ngayon kaya ng umaga. Kasi may ano daw sila sa office. Meron silang event, sa labas sila. So meron silang pagkain. Libre sila ng pagkain. Kaya hindi ako nagluto kanina. Yan, may kanin na ako. May isang pa akong saging na natira isa. Guys, tapos na akong kumain. Magpatuloy ako ng pagbabanlaw. Tapos na akong kumain, ulam ko ay nilagang itlog at saka isang na kanton. Hindi kasi ako nagluto ng baon ng anak ko ngayong araw na ito, Friday, dahil meron silang programa sa office. Sa labas sila, sa field sila sa labas. Pero dyan din, sa loob lang din ng UK. Kaya hindi niya ako pinagluto ng baon niya for lunch kasi meron daw silang lunch ngayon, libre sila. So, kasi ako lang mag-isa. Kaya hindi ako nagluto kanina. So, naglaga ako ng itlog at saka pancit canton. Yun lang po ang inulam ko. So, ngayon tuloy-tuloy po ako magbanlaw. Magbanlaw po muna ako, guys. Ayan o. Meron pa akong isasalang na isa na lang. Pagkatapos niyan, ligpit naman. Ligpit na naman tayo. Nahabol ko kasi yung ano po, yung ano ng araw, maliwanag kasi ang langit na yun. Kaya medyo maliwanag siya, naglaba ako. Maliwanag siya kaya nag-ano ako. Yan. Yung mga naano ko. Yung pusa ko nandoon, no. Yan o. Pusa ko yung white na yan, oh. Ang ginagawa niya dyan. Yan po ang langit. Medyo maliwanag siya. Mukhang uulan pero malayo pa. Kaya mabanlaw na ako para mahabol, makatulog man lang. Ayan, si ano. Si Kalasi yun eh. Ayan o. Ba? Ayan. Meron pa sana pero si ano, yung mga short at saka pantalon. Tapos dito nakapagligpit na rin. Ayan. Hindi ko tinapos yung mga short at saka mga pantalon. Bukas na lang kasama ng mga bedsheet. Kasi parang ano, tsaka yung hangira namin. Ayan. Kaya may basahan dyan. Dahil pag umulan, tumutulos din. Ayan. Gaya ng dati. So, ganyan lang po guys. Ng very busy na inahan. Ayan, diba? Basa ako. Papalit ako ng damit.
At sampay na. Ayan. Ayan. Hanggang dito na po lamang ang aking mukha na very, very haggard. Sa totoo lang po, maaga po ako naligo kanina. 6 o'clock naligo na. Kaya, basa yung buhok ko. Siguro maingay electric fan after nito. Ayan. So, thank you so much guys ng panonood. Natapos ko din. Ay, hindi ko pala natapos kasi meron yung mga ano, meron yung hindi ko na muna sinama sa paglalaba. Baka bukas na o kaya sa linggo kasama ng mga bedsheet. Ayan. Naligo ako ng maaga kanina. Tapos ito yan. Basa pa nga yung buhok ko. Ayan. Bago ako naglakad-lakad ng hatid sa anak ko, naligo na ako. Pagkatapos ng maligo, naligo na rin ako. Kaya, ayun, basa ang buhok ko na nakatali. Pasensya na kayo sa mga anik-anik dyan. So, kalat-kalat sila. Ayan, thank you so much guys. Sana po huwag kayo magsawa sa panonood sa aking mga video dito sa YouTube channel ko. Kahit po ito lang yung bahay ko. Thank you so much po. At saka, maraming salamat sa mga subscriber ko and followers. Have a good day everyone. Bye-bye. Hello guys. Ito po, tapos na ako. Nagpalit ako ng damit kasi basa. Na hindi na ako, kasi naligo naman ako kaya ng madaling araw. So, hindi na po ako naligo. Nagpalit lang po ako ng damit kasi basa nga ako dahil naglaba. So, bigyan ko lang ito ng closing remarks ang aking view, ang aking video. So, marami pong salamat sa lahat at maraming salamat sa lahat sa mga nag-follow at saka nag-subscribe. Kung merong nagpa-follow, siguro baka nag-view lang. Thank you so much pa rin po dahil pumunta kayo sa aking bahay, sa aking maliit na bahay. And sana huwag po kayo magsawa. And marami pong salamat again. Have a good day everyone. Thank you and bye-bye.